Sabi ko, Lord, salamat. Salamat, napaiyak ako, me. Kasi hindi ako talaga makatayo.
Naku,
At eto nga, nagkwento nga sa amin ang napakabait naming kapitbahay na si Nanay Ely tungkol sa nangyari nga sa kanya nung madaling araw. At bago po yan, welcome po muna sa aking YouTube channel, Roderick Hernandez TV, sa aking Facebook account, Roderick Hernandez, at sa bago kong account sa YouTube, Eric Hernandez TV. Nawa ay mag-subscribe din po kayo sa bago kong account sa YouTube channel ko, Eric Hernandez TV.
Paghawak ko doon sa kama na gano'n, parang may itong nagtayo, nagtaas sa akin. Parang may nagtaas sa akin, tinaas ako.
Hmm.
Ano nga ba ang tunay na nangyari sa aming kapitbahay nung gumising siya ng madaling araw? Nanay Ely, pakikwento nga po, ano po ang nangyari sa inyo sa kaninang madaling araw?
Isa pa, isa pa.
Kasi bumangon ako at matagal ako nakaupo.
Apo.
Ngayon, tumayo ako.
Hmm.
Pagtayo ko, di ko namalayan, nakaupo, nakasadlak na ako doon sa wall. Buti meron electric fan.
Mm.
Kundi tama ang ulo ko.
Sino nakakita sa inyo?
Nung oras pala na tumatawag itong si Nanay Ely, ay wala palang nakakarinig sa kanya.
Wala. Sabi ko, John, John,
Nawalan po.
Oh.
Cherry, ay, Cherry, wala naman Cherry, John.
Hindi kayo narinig.
Mm.
Wala, wala talaga. Sabi ko, paano na ako? Sabi ko gano'n. Lord, sabi ko, tulungan mo ako.
Mm.
Ano gagawin ko? Di ko alam, di ako makatayo.
Opo.
Buti buti na tumawag kayo sa Panginoon.
Paano kaya ito? Ang ginawa ko, inusod ko yung katawan kong gano'n para kumakakapit ako sa kama, para makatayo ako.
Mm. Mm. Oo.
Eh, hindi naman ako makatayo. Ang ginawa ko, lumuhod ako, me. Di naman din ako makaluhod dahil yung bakal ko.
Hmm.
Opo.
Tapos sabi ko, ano ba gagawin ko?
Mm.
Tapos sabi ko, Lord, tulungan mo ako makatayo. Tapos mamaya, parang yung paghawak ko, medyo nakaganon yung isang ano ko, tuhod ko. Yung paghawak ko dun sa kama na gano'n, parang may itong nagtayo, nagtaas sa akin.
Mm.
Parang may nagtaas sa akin, tinaas ako.
Hmm.
At ayon sa kanya, isang himala ang nangyari sa kanyang buhay dahil nga sa pagtawag niya sa Panginoon ay para bang may puwersang tumulong sa kanya.
Sabi ko, Lord, salamat. Salamat, napaiyak ako, me. Kasi hindi ako talaga makatayo.
Naku, kailangan lagi kayong may kasama niyan 'pag
Hindi talaga kayo makatayo, Nanay Ely.
Talaga.
ganyan.
Kasi parang may nagtaas sa akin. Talaga hindi ko mayata angat yung,
Tumawag ka talaga
Mm.
hindi ko maangat talaga yung katawan ko.
sa Lord.
Kaya para sa atin pong lahat, dapat po pag gantong may mga edad na ay nag-iingat po at kailangan may mga kasama po tayo sa bahay na siyang titingin sa atin once na dumating ang mga ganitong pangyayari. Kaya naman ipinapayok pong mag-ingat pong lagi sa araw-araw.
Oh,
Kahirap.
At ng oras na yon, si Nanay Ely nga ay nagpabipi sa aking kapatid na si Kuya Kleng para nga naman matiyak niya kung nasa kondisyon ba ang kanyang dugo at ito.
144.
Ay, bago.
Ay, taas!
Ngayon, taas pala.
Ha?
144 over 8, 86. Ah, 68.
144 over 68.
Ang puso ninyo, 97.
Pulse, 97.
Ibig sabihin,
Ay, ang taas!
Hindi kaya high blood kayo?
144!
kasi dapat mild lang yung salita ninyo eh. Pag nagsasalita lagi kayo, tumataas yun.
Yeah,
Subukan nyo munang ano, yung inhale, exhale. Mag-inhale, pagsubok.
Talaga pag ikaw talaga nanalangin, may talaga pag nag-pray ka.
Ngayon, may kasama.
Eh, kailangan sa inyo may kasama.
Yan yung
Oo.
At saka,
sinasabing ano, nakaalalay sa inyo.
Saka dapat, sabi nga ni Jennifer, dapat talaga si Cherry hindi umuwi, may.
Umuwi ba si Cherry?
Nauwi eh.
umuwi eh. Eh, gawa naman ng nanay niya.
Ay, hindi dyan nakatira nanay niya.
Hindi.
Gawa yung nanay niya, hindi rin naman niya maiwanan.
Oh, 130 over 8.
130. O, tama lang, oh.
Ayan, ayan, tama lang yan.
Tama lang yun, 130.
Ngano?
130.
130 over 90.
Ang over.
Ayan, ayun ang tama.
Yung tama.
Eh, mataas yung over.
Hindi, tama lang yun.
Hindi, 89.
Over 80?
Ilan?
Aha.
Over 90.
90.
Ay, ang taas ng
Normal lang yun.
Hindi, normal lang.
Yun ang normal.
90, dapat 70 lang.
Hindi.
O, 80 o kaya 80.
Hindi.
Ayan.
Yung over.
O kaya 80.
90. Normal lang. Kasi ang consultation, 700.
Malakas kayong kumain ng kanin.
Grabe ka naman, wala ka ako 700, nangungutang ka.
Malakas kayong kumain ng kanin.
Nangungutang nga ako 700, ibigay ko sa'yo. Resibo.
<laughs>
Kanin. Huwag kayong masyado sa kanin.
Eh, wala akong maibibigay
Yan, may kasi, lagi akong kanin sa umaga.
Wala akong maibibigay sa inyong gamot.
Hindi pwede. Tinapay. Tinapay.
Panalangin lang ang maibibigay ko sa inyo eh.
Ang kanin, kung kakain kayo sa umaga,
At ngayon, shoutout natin ang mga laging nanonood ng aking mga video. Especially si Madam Cherry Omagap, si Nanay Eli Paraiso, ang aking hipag na si Evelyn Abrenica Hernandez, shoutout sa iyo, si Mio, si Rebreb, shoutout, si Kuya Renny, si Ate Marit, shoutout sa inyo at sa lahat ng mga subscribers ko sa YouTube channel ko at Facebook account ko, shoutout po sa inyo. Ayan, medyo kinakagat po ako ng lamok. Ayan, at sa lahat po ng mga walang sawang nanonood ng aking mga video, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood sa aking channel at pagsuporta. Ayan, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Thank you for watching.